Hello! Ito si Arnold, ang dati naming karpintero. <laughs> Ngayon, na-stroke siya. Oo. Shout out dyan kay Ni kay Nining. Tsaka sa mga anak niya. O, mag, ano, manawagan ka sa mga anak mo. Dalawin ka. O, dalawin niyo daw yung papa niyo. O, kasi na-stroke siya, mag-isa na lang siya. O, dalawin niyo naman siya dito para maka, maano niyo, mapangamusta niyo. Makita niyo yung kalagayan niya, oh. Oo, payat na si papa niyo. O, siya, sige. Nold.
G.
O, yung mga anak mo. Sinong pangalan ng anak mo?
Iralin.
Lalin.
Iralin.
Iralin.
R R.
Eh, yung lalaki mo?
R R.
Si R R. O, asan na kayo? Lalaki na kayo siguro ngayon.
Ang laki na.
Oo nga. O, yeah, bisitahin niyo si papa niyo, ha? O, ayan.
Matangkad.